Morning! Hello, beautiful people! Kumusta? Duty diay ko karon og na timing nga ako ang naka una pa diri og abot. Then taod-taod maabot ko ako mga kauban diri sa office. Ug tungod sa kadugay na nako experience sa pantrabaho, so I want to share also unsa akong mga gitrabaho. So karong adlaw, ang akong gi plano is mag-filing ko.
So, office name. Para ang duplicate copy.
Ang vouchers, human kini matatakan og paid, human siya adunay pirma sa approved by, received by, syempre naa diha ang prepared and checked by.
Yan, kauna ang receipt. Yan. Sa
So, ighuman ana, ako na siyang i-segregate ang duplicate copies.
na sa atong to ang
Ug ang iyang mga attachments akong i-arrange, itupong nako ang iyahang dito sa iyahang kilid or dito sa tumoy para straight siya, and then kung mahimo usa lang ka staple para dili kayo siya baga inig file nya, limpyo siya, limpyo sab siya tan-awon.
so ma-file na siya. Yan. Maayo na siya na ano para i-file limpyo akong
Pero sa di pa diay ni kini nako i-file, syempre ako sa di siya gi-record sa akoang QuickBooks.
folder. Ako na siya gi-segregate. Segregate ng payment.
Oh, see. Inig human ako record sa QuickBooks, ako din na siyang tatakan o stampan nako siya og entered.
Ano siya akong payment. 500 receipt.
Ang pasabot niya na na-record na na siya sa QuickBooks.
Ano? Ayan. Tara, oh.
So, kung atong tan-awon ang among mga vouchers, mao ni siya.
Ayan. Oh. So, lugar kayo. File na.
Mao na siya ang file. Sa voucher, makita ito mga tatak.
Ito lang siya para ini akong document.
Tatak sa paid, date, then pirma sa cashier nga nag kuan ani nag hatag sa payment, and then nasa tatak dito nga entered.
Ayun na. January siya. File sa July 11. Ayan.
And then makita po diha kung liquidated na sad siya ang voucher, makita sad ang tatak nga liquidated.
So, paano yung mga staple, mag-segregate the second copy of the And then, isa lang ka
Yan, segregate ang second copy or the duplicate copy.
staple.
Na ako na siya i-arrange, itupong nako diha sa tumoy, na isunod nako siya. Human na. Okay. Stapleran dayon siya. So, aron limpyo siya.
Usa ra siya ka staple. Yan. And then naa day bisita, so ato sa entertainon ang bisita. Okay, samtang after entertain sa bisita, balik sa katong pag-segregate, no, sa mga vouchers. Inom tag tubig. <laughs> Power. Yan. Hangtod mahuman ra gyud ni siya. Makalingaw ra man pod, no? Malingaw ra sad ta. Pag-segregate, tupong, ana. Tan-aw lang sad siya kung na-record na ba siya tanan. So makita ra pod nato tungod sa mga timailhan, like sa mga tatak, no? Timailhan nga nabayad na siya, na-receive na ba, o napirmahan na ba, makita ra man sad. So kung wala pa pirmahi, so atong ilahi siya para papirmahan sa mga atong mga bosses. So naghisgot man gyud ta aning vouchers, no. By the way, naa man day bata sa sulod diri sa amo, nangutana siya. Pila kuno ang 5 times 7? Syempre, ingon ko, ah, okay, 35. Nindot sa bata kay gusto makakat-on. Anyway, balik sa trabaho. Naghisgot man ta og vouchers. So unsa man ang vouchers siguro? Nang suhito naman ta ani niya, no? Ang voucher na diha makita nato ang name of company, date, nya payee, particulars, and then sa ubos entries, and then sa ubos mga pirma, prepared by, checked by, approved by, or received by. Inom-inom sa tubig para power. So lingaw ra jud kaayo ang trabaho. No. Basta naa lang gyud siya. Then kung duna tay mga inquiries, mga pangutana, pwede ra sad nato ilahi kung naa tay mga pangutana para inig abot sa tawo nga atong pangutan-an, ato ra mahulbot ang ato ang gilahi. Okay, second copy. Right. So kay naa may time, no, nga naa tay mga concerns, like for example, naa pay wala na attach, kuwang pag-attachment. So ato lang i-follow up. I-follow up ra gyud ang tawo nga atong pangutan-an. And then naay nangutana or naay mangutana, Ang unsa man na ang voucher? Ang voucher, check voucher, no, nga kung pananglitan naa tay bayaran or isyuhanan og cheque, so magbuhat ta og check voucher sa dili pa mag-issue og cheque. So ang kani ako ang gina-arrange, mao ni siya ang mga check vouchers. So human na ni siya og bayad. Usa usab sa akong ginabantayan is ang series niya, series number. Ako na siyang ginasunod after malimpyo na ang matag vouchers para mahibaw-an nako kung naa ba ko'y na skip or na taligaman, kung na-record ba nako tanan. So mao na ang makatabang ang pag-series niya. I-series na to from 1, 2, 3 up or asa na siya taman. So aron mahibaw-an kung naa bay kulang. Yeah, that's the time nga atong pangitaon kung dunay kulang. So, thank you. Mao ra kana sa pagkakaron. Salamat sa inyong pakig-uban ug hangtod sa sunod. Magkita-kita na sad ta. Kung dili diri sa work, adto sa church or sa balay. Thank you.